Hello mga <laughs> Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very very happy day. Nandito nga pala ako sa kusina <laughs> namin, charot. So may tuturo kami sa inyo ni videographer na tipid hacks.
Talaga?
Oo, pero siguro, pero ito nga mga kabatang helmet, kung gusto mong magpalamig sa mall at kumain sa mall, dahil nga mainit nga ngayon, kaysa magbukas na ng aircon, ito yung ano, na-discover namin ni videographer.
Tipid yun.
Pero matagal naman namin itong ginagawa. So, i-share muna namin sa inyo. Pero bago yan, syempre today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa mga pinupuntahan, kinakain, sinasawsawan natin na-upload namin ni videographer. And for today's video, ayan nga po, yung mga <laughs> yung ha?
Kusina namin.
Oo, ito lang naman yung pantry namin mga kapatid.
Kusina namin.
<laughs> Hindi, ito nga. Ito yung madalas namin gawin ni videographer pag ayaw na namin kumain sa mga resto, 'di ba? Minsan kasi parang gusto mo lang tumambay sa SM para magpalamig. So, ito yung ginagawa namin. So, ayan. So, dito kami umuupo sa, ayan no, dito sa ano ng SM. Basta ganyan. So, bumibili kami ng coffee. <laughs> Inaantok na yung kasama ko. Bumili kami ng kape, worth 30 pesos. Ako, bumili ako ng tubig, worth 20. So, 50 pesos. So, ito, bumili ako ng goto, worth 55. Oh. Okay, videographer yan.
Oh! Ano laman yan?
Goto. Goto ito mga kabata helmet. Doon sa mga nagsasabing lugaw na naman ako, wala kayong pake. <laughs> May kilala akong gano'n, no? Nga pala mga kabata helmet, bumili nga pala ako ng buko kasi kailangan ko raw magbuko. So, ayan. Tapos, bumili ako ng lumpia. Binigyan ako ng sauce. Itong lumpia natin, mga kabata helmet, is worth 15 pesos yata to.
Gano'n kalit?
Basta ganyan mga kabata helmet. 15 yata o 25 dalawa. Pero tingnan nyo ah, mga kabata helmet.
100.
Sa 200 pesos.
100 pesos na.
Oo.
200 na.
Oo, 200 to. Pero, ang ano lang doon, kumain tayo sa mall, nagpalamig tayo, ginamit tayo ng aircon ng SM. <laughs> Ano yun, videographer?
Tipid yun.
Siguro tipid.
Hindi ka nagbukas ng aircon, pero
Lalo, hindi ako nagbukas ng aircon pero nanginain ako sa labas. Pero, kung malapit kasi kayo sa SM and walking distance lang, super tipid yun, videographer. Kasi ang laki ng, oo, ito nga nasa unahan namin kung ano ng ice cream.
kapitbahay mo.
O, diba, mga kabata helmet. So, oo. Parati naman. So, ayan, manginginain na tayo. Ayan.
Ay, bongga. Si Videographer kakain na may face mask. <laughs> So, ito yung mga hacks. Tipid hacks. Ewan ko kung nakatipid tayo. Sige nga, comment down below nyo dyan mga kabatang helmet if sa tingin nyo na tipid tong ginagawa namin ni Videographer.
Tamad-tamad ako sa bahay.
Kasi pag sa bahay, syempre aircon, no? 24 hours na naka-open. Sobrang init ba naman ngayon? Kahit magpapasko na, mainit pa rin, no? Kasi ang init nga ng ulo natin. <laughs> Uy, really, sikat mo ba yan? So, ayun mga kabatang helmet, i-comment down below nyo kung ano naman yung mga tipid hacks na mga practices nyo. Malay nyo, yan yung next ano natin. And mega love shoutout muna sa lahat ng mga nag-assist sa amin sa time dito. Kati ng ilong ko. Alam niyo mga batang helmet, ang dami ko nakikita mga kandidato dito ngayon sa mall. Ang dami nila. Sa bagay, eleksyon na sa Lunes.
Ang dami pang toyo.
Marami na akong toyo. <laughs> Maging mapanuri tayo mga kabatang helmet kasi nakasalalay po sa magiging bagong leader natin o kung lumang leader man yan yung kinabukasan ng ating lipunan.
Kung matino naman yung lumang leader, hindi tuloy lang.
Oo, kung matino naman at talaga naging matino naman sa pagsiservisyo, di ba? Bakit magpapalit, magbabago pa tayo? Stick na lang tayo, pero nasa inyo yan mga kabatang helmet. Basta laging isipin eh para sa bayan yung pagboto. Kaya vote wisely. Karapatan natin yan. Nasa kamay natin kung gusto natin magpalit ng mga leaders. Sa kamay din natin kung gusto pa rin natin na nilalamangan tayo. Nasa kamay pa rin natin kung gusto natin niloloko tayo. Diba?
Gusto mo ba ng leader na andyan lang pagpicturan lang?
Oo. Gusto niyo ba yung leader na binibili yung dangal niyo at yung karapatan yung bumoto?
Gusto mo ba ng leader na masama makatingin at laki-laki ng ilong?
Basta ako, ang leader ko, ang lugaw. <laughs> Lugaw man sa inyong paningin. Pero ito ay masustansya at punong-puno ng laman.
Sabi nung isa,
Ano?
sabi nung isa, dati, bakit kasi puro lugaw?
O, yung nagsabi dati na ano, bakit daw kasi puro lugaw? O ngayon, nasan na?
Stress out siya.
Stress na stress kasi kasama sa kaso.
Mami.
<laughs>
Mami, sa kalokohan.
Kasi huwag gagawa ng kalokohan. So, ayun mga batang helmet, ha? Comment down below nyo dyan. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Diba?
Sabi ko, kami sa buhay nyo, nag-helmet din ang book nyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!